Magandang tanghali, mga kaantingero, mga kababayan. Ibabahagi ko ulit itong mutya na dalawa. Itong mutya na ito, kababayan, ay galing pa sa ilalim ng, sa uga at sa puno, sa ilalim niya, sa ilalim. Katulad po ito, kababayan. Itong bato na po ito, medyo mabigat siya, itong bato na ito ay lutang po, lutang. Ito po. Lutang po ito, kaantingero, kababayan. Ito po ay lutang. Titesting ko mo mamaya, makikita nyo po ito. Malamig kasi dito, kaantingero, kababayan. Tapos ito naman, kaantingero, ito yung sinasabi nilang <clears throat> yung parang ulikbangon siya. Pero hindi po siya ulikbangon. Ito po ay mutya po ito ng natakbo po sa tubig po ito, kaantingero eh. Kaya mahirap po kunin. Sa bukal, yung bumubulwak po na bukal, dalawa po kasi ang nakukuha doon. Ay, bali lima pala. Kung hindi libreta ang makuha doon, chaleco, medalyon, Mama Mary, tapos mutya na puti ng tubig, at saka po ito. Anim pala. Uy! Madulas. Madulas po, kaantingero, ito. Ito po yun, oh. Ito po. Mahirap po kunin ito, kaantingero, kasi gawa ng kahit anong ginamit ko po na orasyon, kahit babaylan, eh, kahit imilek yung ginamit ko, nahirapan po ako kumuha, mga kaantingero, ito. Bali po ito, apat lahat po ito. Kung yung mga nagtatanong po dyan kung bakit po ako nakakuha po ng mga ganito, may babaylan kami na salita upang makuha namin, upang magpakita sila na para hindi na kami lumayo. Basta pag pumunta kami sa gubat, sa mga ilog, nagdadasal kami para nagpapakita po yung ganito. Pero pagka hindi po magpakuha sa inyo, ibig sabihin po, hindi po para sa inyo itong mga mutya na ganito. Pero pag makuha mo po yung mutya, katulad po ito, pag makuha nyo po yung mutya niya, Nakuha nyo ng ngayon o umaga, balikan nyo po kinaumagaan, wala na pong tubig. 100% po wala na pong tubig, katulad po ito. Yan. 100% po wala na pong tubig. Madulas po siya, madulas. Para siyang linta na paghawakan mo madulas. Tapos ito naman po, kababayan, ka-antingero, ito naman po yung mutya ng, ano bang tawag dito? Alipaypay. Kung tawagin yata dito ay sagat. Ito po yung nakuha po doon sa pinakaugat niya, pinakalalim niya. Yung pinakalalim na ugat niya po, <clears throat> may bumukol doon na parang nagkorteng ahas na pabukol pa ganyan. Ngayon, nung kinuha ko yon, at kasi may butas po kasi siya, biniyak ko po, ito po yung laman niya. Bale, nagkakasa po ako ng singsing. Ito po ngayon, nandito po yung, ito po, nandito po yung sa loob niya. Ito po, nandito po. Ito po yung tapos na. Yan po yung tapos na, ka-antingero. Ito po yung tapos na, tapos na nagawa. So, ibig sabihin, pwede na po itong isuot. Ito po yung nilalagay ko po, ka-antingero. Tapos ito naman po yung nilalagari ko na nilalagay po dito sa mga palibot niya. Ito po ay lutang. Kukuha po ako ng tubig para makita nyo, ka-antingero. Lutang po mga tol, lutang. Ito po, ito po, ka-antingero po, oh. Pagmasdan nyo po kung lulubog po dito. Ito po, mutya po ng alipaypay o sagat. Ito po. <clears throat> Bato po ito, ka-antingero. Kahit ilubog ko po, oh. Oh. Bato po ito, ka-antingero. Yan. Ito naman po yung mutya ng tubig. Ito po. Lutang din po yan, ka-antingero, oh. Oh. Kahit po ibagsak ko po, kahit po ilubog ko, ka-antingero, oh. Kasi tinesting ko na po siguro 7 days na po ngayon. Tinesting ko po siya. Napakaganda po ito, ka-antingero, oh. Ayan po, oh.
Oh. Kung di kasi makita sa loob niya, kaantingero, eh. Bumubula yan, kaantingero, oh. Hindi kasi makita. Bumubula dun sa loob niya. Bumubula. Yung parang nakulo siya. Ito po. Oh. Pati naman po ito, kaantingero. Ayun po, oh. Nabula po siya, na parang nakulo siya. Oh. Dalawa po na klase po ng mutya. Ayan po. Lutang po ito, kaantingero. Ayan po, oh. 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 Lutang po, kaantingero. Salamat po sa <clears throat> panonood sa akin. Paki-subscribe and like and share na lang po, mga kaantingero, mga kababayan, para maantabayanan nyo po yung susunod po na i-upload ko ulit. <clears throat> Gandang tanghali po sa inyo lahat dyan. Ingat po lagi. God bless po.